Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin. Mayroon tayo ditong The Chariot. Ayan po. So, take risk. You will gain something. Yan yung sinasabi sa inyo dito ni Universe. Ayan po. The Chariot. So, this is success talaga. Pero kung hindi kayo magta-take ng risk, paano natin mararanasan yung success na yan? So, may pag-travel din po yung iba sa inyo dito. Baka may hinihintay kayo. Ayan, hinihintay nyo na lang talaga is yung schedule. Yan na lang talaga yung kulang. So, tignan po natin ano pa ang mensahe. Mukhang ito, kung meron kayong sasakyan, pwedeng may manghihiram ng sasakyan ninyo. Ano man yan sasakyan na yan? Oo, wag nyo pong ipahiram. Kasi, ayan, baka mapagastos kayo dito. Meron tayo ditong Five of Pentacles. Okay. Or yung iba naman sa inyo, air signs, kung meron kayong sasakyan, sinasabi sa inyo dito ng universe at need nyo ng extra income, ayan po, paupahan ninyo, iparent ninyo. Or mag-ano kayo, ano ba yun? <laughs> Grab ba yun? Tama ba? Ano ba? Basta, yun. Para madagdagan po yung money. Ayan, na-stress yung iba sa inyo, oh. Parang ano, nahirapan kayong matulog. Medyo short yung iba sa inyo pagdating sa finances. Parang feeling ninyo, hindi nyo makakayanan yung mga bayarin. Lalo na yung iba sa inyo, di ba, nagpapaaral ng anak. Meron tayo ditong Ten of Cups. Okay, so mukhang may a-attendan kayo na party dito. Yung iba sa inyo, hindi lang kayo makatulog siguro. Parang ano ba, hindi nyo alam kung ano ba yung isusuot ninyo. Or yung iba po sa inyo, pwede kasi na meron kayong fear na pumunta sa mga parties. Air signs, ayan, parang hindi kayo mahilig makipag-socialize. Kaya ayan po. Tignan natin ano pa yung mensahe. Mayroon tayo ditong Six of Pentacles. Ayan po, oh, maganda naman talaga yung sinasabi sa'yo dito, air signs. Kaya lang kasi more on yung isipan mo yung nangangamba po dito. So parang ito, oh, may magbibigay sa'yo dito. Parang kunwari may a-attendan ka na party. Magiging beneficial to sa'yo ngayong araw. Tas basta may magigain ka dito. Ayan po, pwedeng may pasyaron pa sa inyo <laughs> ngayong araw na ito. So tignan po natin kung ano pa ang mensahe. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Ano po itong The Chariot? Ano po itong The Chariot? We have Queen of Swords. Ayan, nag-overthink talaga yung iba sa inyo. Pwedeng ito, pinag-overthink nyo na din talaga tong pag-travel ninyo. Air signs. Parang iniisip nyo kung matutuloy pa ba to. Kasi iba sa inyo parang 6 something. Hindi ko alam kung 6 months na ba kayo naghihintay or 6 weeks na ba kayo naghihintay.
What is Five of Pentacles? Queen of Pentacles. Ayan. So, meron naman daw po kayo dito. Yung iba sa inyo ha, you have money. Air signs. Pero, yung iba sa inyo, parang iniisip ninyo, wala kayong pera. So, huwag nyo pong isipin yun. Pwede kayong magtipid, air signs. Pero huwag nyo isipin na wala kayong pera. Okay? Or sinasabi sa inyo dito ni universe, you can gain some money naman ngayong araw na ito. Pag-focusan nyo lang po talaga yung inyong sarili, yung inyong skills, yung mga bagay po na dapat nyo talagang gawin ngayong araw na ito. Queen of Pentacles. Very nurturing kasi to. So, yung iba po sa inyo, pwedeng meron kayong sinasacrifice dito, pwedeng meron akong nakita dito, sinacrifice nyo po yung inyong trabaho para mag-alaga po ng inyong family, ng inyong anak, ng inyong magulang, air signs. What is Nine of Swords? Meron tayong King of Swords. Okay. So, marami po ba sa inyo dito is still, kung kayo ay may family na air signs, kasama nyo pa ba sa bahay yung inyong mga kapatid, nanay at tatay, ganyan? So, iba sa inyo, ayun, kaya nai-stress kayo dito. Kaya din yung iba sa inyo, madalas kayo nag-aaway dito ng asawa mo. Meron po dito. What is Ten of Pentacles? Ah, Ten of Cups pala. We have Page of Swords. Ayan po. So, parang nagdadalawang isip kayo dito. Parang may iniiwasan talaga kayo, air signs. Could be iniiwasan ninyong pumunta sa isang party or kung kahit invited kayo, ayan, kasi pwedeng umiiwas po kayo dito sa gastos. What is Six of Pentacles? We have the Tower. So, ayan. Meron dito, pwedeng mabilisan lang to, air signs. Pwedeng magigain ka ng finances, magigain ka ng money ngayong araw na ito. Parang meron po dito, sasadyain talaga kayo. Yan, kung ano man yung ino-offer ninyo, ano man yung binebenta po ninyo, mukhang sasadyain pa talaga siya. So, a good amount or decent amount of money po yung kikitain ninyo ngayong araw na ito. So, yan, kailangan lang talaga is maging madiskarte. Tignan po natin what is Queen of Swords. Spirit guide, ano po itong Queen of Swords? Pagdating po kay air signs ngayong araw na ito. Meron tayo ditong revert. Ayan, meron tayo ditong winter. So, parang, yun nga, yung iba sa inyo. Could be winter time. Ayan po, kung saan man kayo pupunta. Kung may winter man doon, winter season man doon sa pupuntahan ninyo, could be winter season po kayo makapunta talaga. So, parang yun, di ko alam kung kailan yung winter season dyan sa pupuntahan mo, if ever meron man. Kung mayroon man. So, yun po. Medyo maghintay pa siguro yung iba sa inyo. Or siguro, di ko alam kung kalagitnaan ng winter. Ayan po, oh.
So, yan, parang need lang talaga is yung faith po ninyo dyan po sa ginagawa ninyo, dyan po sa mga nilalakad ninyo. Kailangan talaga kapitan nyo po yan, air signs. Kasi may ano naman, may chance naman po talaga na matuloy yan. Meron lang delays sa life ninyo ngayon. What is Queen of Pentacles? We have purpose. Ayan po, what is your purpose ba, air signs? Some of you, alam nyo na yan. Some of you naman, hindi pa. So, kilalanin nyo po yung inyong sarili. Ito, pwedeng pagdating sa finances, talagang kayo yung makakatulong sa family members po ninyo. So, pwedeng yung iba sa inyo, yun talaga yung life purpose ninyo na hindi nyo maintindihan kung bakit. <laughs> Air signs. Tingnan po natin, what is King of Swords? Okay, may nagre-regret dito. Pwedeng may mga nasabi sa'yo, air signs, or pwedeng ikaw to, baka may nasabi kang hindi masyadong maganda dun sa isang tao. So, pwedeng nababagabag yung iba sa inyo. Pwedeng hindi kayo makatulog. So, may takot din na nararamdaman yung iba sa inyo. Pero more on regret po. Yan. Or pwedeng kung may hindi naman kayo nasabi, nagre-regret din kayo dito. Kasi pwedeng, so ano ba, wala na ba kayong chance na sabihin yung gusto nyong sabihin dun sa isang tao na yon. Kaya, air signs, kung may chance pa po kayo, express nyo na po yung inyong nararamdaman, yung inyong sarili. Kahit sino man tong ka-deal ninyo, hindi lang to applicable sa ano ha, sa love life. Pwedeng sa parents ninyo, sa mga kapatid po ninyo, kung meron kayong gustong sabihin, sa mga kaibigan, sa mga co-workers, ganyan po. Sabihin nyo na. Para wala kayong pagsisihan. Page of Swords, we have, ano to, strength. Ayan. So, yung iba po sa inyo is, ayan, huwag kayong pabigla-bigla dito ng decisions. Oo. Parang nanghihina yung iba sa inyo talaga pag may pinupuntahan kayong party. Hindi pa kayo talaga sanay, air sign, sa maraming tao. Ayan po. <laughs> So parang ano, napilitan lang yung iba sa inyo dito. Parang pag may nagyaya sa inyo, air signs, di na talaga kayo makatanggi. Mukha kasing pupuntahan pa kayo sa bahay nitong taong to. Parang tinatakot ka pa niya, sige kapag hindi ka pumunta, pupuntahan kita dyan sa bahay, susunduin kita, etc. Kaya yung iba sa inyo parang mapipilitan kayo dito. Parang wala kayong choice. What is the Tower? Meron tayo ditong The Lovers. Ayan po. So medyo meron dito, hindi talaga air signs, no? Maganda rin yung connection mo with this person, with this, ano ba, relationship. Ayan po. So, meron dito pa pwedeng napapagkamalan nyo yung isang tao na twin flame ninyo or soulmate ninyo. Pero actually, pwedeng karmic partner mo lang yung taong to. So, tingnan natin. So, pwede rin po na may mga ano dito, yung mga, ano yun, mga mapanlinlang na relasyon or na, tama, relationship mo sa, or connection mo sa isang tao or sa ibang tao. Bigla na lang siyang mawawala. Kasi pwedeng yung tao na yun talaga, air signs, ay hindi totoo sa'yo. Tignan po natin ano yung energy pagdating sa paligid mo, pagdating sa mga ka-deals mo ngayong araw na ito. Tignan po natin ano yung love energy. We have the snake. Mag-iingat ka nga talaga dito, air signs. Meron tayo ditong competition, enemy, clever, malicious, look over your shoulder, the other woman. So, yan.
Tignan nyo po, nasa malapit lang talaga yung mga tao na ayaw sa inyo. Air signs na yung mga tao na parang tingin sa inyo is kakumpetensya. Ayan po, maging maingat kayo dito, maging mapagmatsyag po kayo. Maraming tao dito na nagpapanggap lang po sa inyong harapan. Kaya air signs, matuto kang mag-distinguish ng taong nagpapanggap sa hindi. I know, malakas po yung inyong intuition. So, ramdam na ramdam nyo po yan. So, ayan lang po. And also, sinasabi din sa inyo dito ng universe, matuto kayong makilaro ngayong araw na ito. Yan lang po. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye!